Guys, uh, good morning. Ngayon ay araw ng Sabado, no? Ayan na, uh, nagtitinda naman po tayo. Ayan po yung ating ititinda, kalahati lang. Nandito tayo, nandito tayo ngayon sa Talipapa. Ayan. Uh, wala tayo ngayon sa palengke. Dito tayo sa Talipapa. At ayan, tayo magdi-display na para mamaya yung manok. Kukunin ko naman yung manok mamaya. Kalahati lang yung baboy natin, gawa ng matumal naman. Takot kasi yung mga tao sa ano, eh, mahirap naman eh, sobrang init ngayon, baka iwas na sa mga baboy ngayon, kaya tumal ang baboy. Ayan guys, na tayo mag-display na, no? Let's go. Ay, uh, bago tayo mag-umpisa, no, shout out po pala sa mga uh, bagong nag-subscribe sa ating channel. Ayan, maraming thank you sa inyo lahat. Ayan po, uh, sa bago pa lang po dyan, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. Ayan po, mag-umpisa na po tayo mag ano.
Ayan guys, at pag-umpisa na po tayo magkalas, ano, para mamaya ay yung, ba, yung manok naman ang ating i-display mamaya. Ayan, uh, ayan guys, at mayroon nga palang nag-comment sa atin, ano, ito po yung uh, comment niya. Ayan. Shoutout po sa iyo, Sir Randy Hierro. Ayan po, uh, ayan po yung pag-uusapan natin ngayon guys, no. Uh, share ko naman sa inyo kung paano ako nag-umpisa at kung magkano yung inilabas ko na pera at kung magkano yung pinuhunan ko sa paninda, no. Yung sinasabi nga ni Sir Randy na pang-rolling sa paninda, no. Ganitong panindang baboy. Ayan guys, uh, sana magustuhan niyo po itong aking i-share na video ngayon at sana makatulong po sa gusto pong mag-umpisa sa ganitong negosyo, gustong pumasok. Ayan, shoutout po sa inyong lahat at God bless you all po. Ayan, at ayan nga, uh, nung ako nag-umpisa guys ay kumuha ako ng pwesto. At pagdating naman sa pwesto guys, ay depende po yan sa may-ari ng pwesto, ano, kung magkano ang ang patakaran talaga ngayon ay two months advance at one month deposit sa pwesto. Yun po yung hingian nila, no. Pero dito sa akin guys ay nung umpisa nakuha ko na pwesto ay fifteen k lang ang hiningi sa akin. At saka yun nga, uh, namili ako ng gamit, gilingan. Ang gilingan, bili ko ng gilingan ay fifteen k. Yung freezer ko ay ano yun, uh, eighteen. eighteen yung freezer ko. Tapos bili ako ng uh, mga ita, kutsilyo, sangkalan, gawa ko ng lamisa. Kasi yung lamisa ko guys ay kahoy lang. Yun, umabot ng fifty, fifty k yung nagastos ko, nailabas ko na pera sa pwesto. Kaya yun, yun yung una kong labas ng pera. Tapos may natira sa akin guys na sampung libo. Ayun yung inaasahan ko na pang-abono ko sa uh, paninda. Yun, at nang umorder ako ng isang baboy, isang baboy kagad yung inorder ko guys nung ako'y nag-umpisa. At swerte ako sa nakuhanan ko ng baboy kasi sa paninda ko ay masasabi kong laway lang ang puhunan ko. Uh, alam niyo kung bakit guys, uh, nasabi ko yun kasi yung baboy ko ay nung umorder ako ng isa, uh, binagsakan ako, hindi ako siningil kaagad. At uh, masyadong maluwag yung may-ari ng baboy, hindi sila masyadong may, hindi sila mahigpit. At uh, singil sila gabi na. Ibig sabihin, titinda mo na yung baboy, mapapaubos mo muna yung baboy bago ka nila sisingilin. Yun ang malaking, malaking uh, pabor sa akin nung ako'y nag-umpisa na magtinda nitong pumasok sa ganitong negosyo. Kaya hindi ko masyadong nagamit yung natira kong pera. Uh, palago nang napalago ko pa yun, nadagdagan nang nadagdagan. Ayun, kaya nung pagdating ng katumalan guys, nung ako'y nag-umpisa ay meron akong pang-abono. Meron akong uh, pang depensa, ano, pagdating ng tumal. Kasi sa ganitong negosyo ay hindi naman araw-araw mabili, ano. May araw na matumal, may araw na mabili. Ayun, kasi pagka may tira ako, uh, ang ginagawa ko kasi guys, nagbabawas ako ng katay. Order lang ako ng kalahati. Pag napaubos ko yung kalahati, uh, order lang ako ng order naman ako ng kinabukasan ng isang buo. Yun ang ginagawa ko guys pagka nung umpisa akong nagtinda, no. Hanggang ngayon guys, yun yung ginagawa ko. Ayan, uh, sana naman ay makatulong po ito sa inyo. Lalong-lalo na po sa mga gustong pumasok sa ganitong negosyo, gustong mag, uh, mag-umpisa pa lang. Ayan, uh, sana po ay magustuhan nyo po itong aking sinishare na video ngayon. Ayan po, uh, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe uh, sa mga bago pa lang po dyan. Ayan po, uh, bye-bye. Peace out.